Hey, ay, oh? hey, pinagpalatan ng oh, kalaki. Ito, ito, ay, kalaki. Oh, no, dito, dito. Ayan, no? oh. Oh. Hey, laki. Oh, ito, pinagpalatan oh, nagtatambay lang tayo dito, ah. Kunin mo na, tropa. Bukas na sa, ano. Oh, gas. dito pinagpalatan Oh, laki, oh. Ito, ay, ito. Ayan, ito, ito. Oh, ayan, oh, ayan, oh, ay. ay. ayan, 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 no? ayan, ayan dito ka lang pala. Magana ka. Hey, Ayan oh. hey na. Papa, um, oh. Uy, laki. Uy, nagpapalit pa lang Papalit. ito. Nagpapalit. Oh. Laki ng balat. Ayan hmm. hey na. Sige, bayan mo. Tanda mo na lang. Sige, laruin mo lang. Ayan, yeah, ganyan lang itong pahapon. Ayan na. Nagpapalit pa lang itong balat. Nagpapalit. Oh. Ba nagpapalit. Ba